Let's go na, guys. We're going to the moon. We're going to the moon. Ay, may tsinelas ko pala.
Aking tubig. Tubig, guys.
Ano? Wala akong tsinelas bukas. Ay, ano na?
Hayaan mo na, doon mo naman ako pupunta. Wala namang nakaw na hindi.
Hindi ba masyadong maigsi?
<laughs> Madam yan. Madam yan.
Madami. <laughs>
Bakit kaya ganito yung salamin paglalabas galing sa aircon?
Madam yan.
Oo. Nag-ano. Nag, parang nag-ano siya.
Ito na.
Na guys.
Ano ko?
Na. Anong oras na ba?
Oras na para mamaya.
Oras na tayo, guys, para para lumayas.
Alas nuwebe na. Ako na nga magdala nito, be.
Ah. May bag ka ba? Wala.
Meron dyan.
Akin na.
Ay, may bit-bit.
Eh, hayaan mo na kay. Iatay, dalawa na ang bag mo.
Oo, bakit ba?
Parang kang katanga.
Hindi na, lakaw na.
<laughs> Kinuha niya sa akin yung bag ko. <laughs> Dalawa, dalawa yung bag yard.
O, di ba? Nahati tuloy yung dugo ko.
Uy, may tubig pa. <laughs> Yes, may tubig pa gatas.
<laughs> May ito. Hindi atay. Ay, paano? Nilbahan mo ba naman?
Oh, okay.
Tingnan mo, kalalabas pa lang natin, pawisan agad.
Hmm. Kapag wala ka talagang salamin, kita mo yung ano, damit ko.
Bakit?
<laughs> Nandiyan na sa kapag. <laughs>
Ganyan man nga yung dress na binigay sa akin, di ba?
Oo. Kailangan ibaba ko yan.
Maiksi.
Hmm. Diba guys? Ah, bongga.
Hindi na siguro sila kasi.
Okay guys, magbitbit na ako guys. Kaya ang bag ko, ito lang man guys.
Ah.
Hmm.
Yeah.
Aloe vera, ah.
Oo, ang dami.
Ay, ganyan kay mama dati, ang tataba pa.
Tapos tinanggal.
Hmm,
Tinatapon niya yun.
oh, tinatapon.
Inano man yun ni sis.
Wait lang.
Hmm, parang kulo tayo guys.
Inshallah. Hindi, eh, ano ko nga, pag, pag hindi nga doon nag ano, eh, ano ko, mag-hi ako. Ay, mag-okay pala ako.
Hello guys, sis. <laughs>
<laughs>
Parang kumukulo-kulo man ang ano ko eh.
Hmm.
Tubig, di atay.
Alin?
Ito ba
Dapat. <laughs>
Kung sino man ang magpapasakay sa amin, pasakay niyo na.
Juwain ko.
<laughs>
Jujuwain ko.
Jujuwain ko kayo. Pasakayin niyo na kami.
twenty-four hours.
Oh, giatay.
Magpasakay ka, jujuwain ko pa.
<laughs>
Hindi ako makamove on sa serum ko na mahati na lang.